Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw. Sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto. At sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Iwasan mo magbigay ng pera para magbalato dahil kukuhanan ka ng oras na swerte.
Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil mamalasin ka kagad para matalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na pula para walang makakuha sa iyo ng oras mong buenas.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete trenta ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan para ikaw ay matalo ang maibibigay sa iyo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kwarenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay brown at sa player na malalaki ang mata. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas tres singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo kamalasan para matalo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa player na mahilig magsalita ng kay abangan.